Kalabaw.
Hindi ko alam kung anong model nito eh. Hindi ko natanong si Kalentong.
Oh. Pagawa raw ni Kalentong na ito, twenty-eight mil daw noon.
Hindi ko alam kung anong model.
Tapos isang dekada na raw yan eh.
Ah.
Kumbaga may sampung taon na pala ito ngayon, di ba?
Ano kay Kalabaw?
Ganun lang. Ayun. Gawang kalabaw na lumang modelo. Ang kagandahan kasi, ang tibay. Di ba? Ang, ang sayang yung kay Batman, wala na yung kay Batman, no?
Damay mo na yung driver niyan, pre.
Ah, ayan.
Sunod daw yung kay Domeng.
Ano ba yan? Pininturahan mo na? Natungkab na lang? O da, kay Palentong pa yan? Ah, yung pintura sa loob?
Kalentong pa yan. Natungkab na lang sa car wash na ano eh.
Ayan. Sa makatuwid, ganyan pala yung ano. Eh kasi, parang ano, di ba class din ba yan?
Ito lang.
Ayun, ganun. Oo nga. So yun, ganun nga talaga mag-design yung kalabaw.
Ay, yung driver, anong tawag dyan? Bupalo.
<laughs> Bupalo daw yung driver, hindi kalabaw.
Ibang buhay dyan.
Sabi ko naman, bupalo, mali, mal- malaki yun.
Post ko lang.
Monkey lang.
Tama.
Oo, pagka nakausap ko siya. Sabi niya sa akin, ano eh, yun nga, isang dekada ng araw to. Yan. Hindi lang malinis, pero puro stainless din. <laughs> Diba? Yung kay...
Yung, dri- yung driver, puro stainless. Puro stainless. Yung driver.
Galing, kayo, dapat sinabi mo dyan, Jess, ano, galing sa biyahe.
Oh, galing sa biyahe, alam niyo naman.
Galing sa coding, hindi na hugasan.
Ah.
Dahil umuulan.
Dahil umuulan.
Yung, yung bubong niya, yan na talaga yung bubong na ito.
Sa,
Wala ka pa na bago sa bubong niya?
oh, wala. Ay, ito lang.
Ayan. Ah, okay.
Pinatungan ko lang.
Pero gawa pa rin ng kalabaw.
Pero sabi, sabi, hindi daw ito yung bubong nito.
Ah, ganun ba? Okay. So, sa makatuwid, yun nga. Sige, ha, salamat, Moods. Yung Woody. <laughs> So, yun na nga po, no. Ah, dalawang araw akong naku-curious sa, naku-curious sa KALABAW Sidecar, kaya naisipan kong i-vlog. Pagkat nung banggitin sa akin ni Kalentong na yung zero twenty-nine ay lumang modelo ng KALABAW Sidecar, biglang sumagi sa isip ko na i-vlog ko kaya tong lumang modelo ng KALABAW Sidecar. Bagamat pahapyaw na lang ang pinakita ko sa inyo, pero at least uh, meron pa pala yung aming toda ng lumang KALABAW Sidecar. Actually, meron pa nga isang natitira, yung one twenty-two, yung kay Edwin Eleria. Hindi ko na nga lang siya natsyempohan kanina. Kung natsyempohan ko sana, na-vlog ko rin. Kaya lang, late na nung banggitin ni uh, Bebe na yun nga, nagmamaneho ng uh, zero seventy.
Na kalabaw din ang dala. Sabi niya, Kuya Jess, meron pa tayo isa, yung kay Edwin one twenty-two. Ah, oo nga no. Lumang kalabaw nga pala yun. <laughs> Kasabayan nga nung uh, kay Batman yun na zero ninety-three. Kaya lang zero ninety-three, eh, hindi na ho ngayon lumang kalabaw sidecar. Parang napalitan na rin eh. Kalabaw din yata pero hindi nga lang na luma, bago na. So sa makatuwid, ibig sabihin kasi sa pagtakbo ng mga araw, ang bilis eh. Pagtakbo ng isang kalabaw, mamaya kalabaw na naman ang darating. Pag abante ng kalabaw sidecar, kalabaw na naman papalit. Ibig sabihin yung toda namin, nai-invade na ng puro kalabaw na sidecar. Eh, tamang-tama naman, di ba? May vlog na rin ako na kalabaw sidecar, yung one ninety-three saka one twenty-eight na dalawang pinakamahal ngayon sa toda namin na sidecar. Kaya naisipan ko naman i-vlog yung lumang modelo ng kalabaw sidecar. Meron pa palang natitira ang aming toda. At siguro sa tansya ko, mahigit trenta na yung kalabaw sidecar sa amin sa ngayon. Banggitin ko na lang yung ilan na natsyempohan ko kanina. Ah, yung zero twenty, fifty-four, forty-three, eighty-three, eighty-five, ninety-eight, ah, one one seven, one two eight, one four five, one five zero, one five eight, one six three. Ay, ito nga pala binabanggit ko, yung mga body number ng tumatakbo na unit na kalabaw ang gamit na sidecar. Ah, one five eight, ah, one six three, one six four, one eight three, one nine seven, two zero one, two one seven, two one eight, at two two nine. Lahat ng ito ay puro kalabaw na hindi pa ko kasama rito yung mga hindi ko uh, sabihin natin nailista. Ito lang yung mga natsyempohan ko kanina. Pero suma total, batay sa computation namin nila R H kanina, mahigit trenta na nga yung kalabaw na sidecar na tumatakbo sa aming toda o na nakikita sa aming mga terminal. Kaya ganun, naku-curious ako na ganun nga, no? Ganun, ganun pumatok ng kalabaw sidecar sa aming toda. Uh, inain siya sa mga, sabihin natin, mga kabataan na nagmamaneho ng tricycle. Mas type nila yung kalabaw sidecar. Kasi nga, uh, sabi nila, bagamat matagtag kasi matigas yung mga pangilalim, dahil alam nyo na medyo maiksi yung mga spring at talagang hindi tinipid yung mga bakal sa ilalim, kaya medyo matagtag. Unlike na yung minamaneho ko ng tricycle, hindi nga siya matagtag, kaya lang piki na siya ngayon.
Yung gawang San Agustin, medyo pigi na at yung kain ng gulong hindi na pantay. Mas lamang yung kain sa kaliwa kaysa dito sa kanan. Kaya yun lang. Uh, dahil <laughs> sabi ko talaga naku-curious isip ko, puro kalabaw na ang nakikita halos sa terminal namin ng mga sidecar. Although ang gaganda naman talaga, para sa akin maganda naman talaga. Dahil unang-una, uh, may kamahalan at matibay nga talaga. Uh, sana nga lang ipadala sa akin ni R H yung malupit na kalabaw sidecar ng tropa niya. Naabangan ko nga, sana maipadala niya para maisama dito sa video vlog na ito. Uh, yun nga lang po, no. Uh, pagpasensyahan nyo na ako yung ano ko, yung ang tawag dito, uh, shots, video shots nung kay Moody. Sinimplihan ko na lang para medyo uh, yung mata natin eh maano, kumbaga pakibagayan ng mata natin, makabagayan ng mata natin. Na yun talaga yung actual shots lang nung tricycle na ron. Hindi ko na ho i-minontage <laughs> dahil pinakikita ko nga yung pagiging classic nung sidecar ni Moody. Salamat sa pagbisita sa Usapang Tricycle. Jess Cab Channel. Tara, pagmasdan natin ang iba't ibang uri ng disenyo na kalabaw na tumatakbo sa aming terminal. Ito po yung mga may diamond at meron ding hindi diamond. Pero uh, may backless din po na kumbaga ayan yung putol ang likod. Ayun. Bakit kalabaw sidecar? Anong meron?
Ano kasi, maganda eh, tapos maporma.
Ayun.
Wow.
Salamat.
One plus one.
Ayan. Ah, bakit kalabaw sidecar?
Bakit kalabaw sidecar? Ah, patok eh.
Ayun.
Parang
Ano ko na siya? Bakit kalabaw sidecar?
Matibay.
Matibay.
Uh, maganda.
Okay.
Malinis.
Okay.
Malinis ang welding.
Okay.
Quality.
Quality. Isang interview, tanong eh, Matt. Mahirap yung tanong.
Puta, mahirap yan, boss. Baka, baka di ko kaya yan.
Ayun, ah, bakit kalabaw sidecar?
Uso, boss eh.
Ah, uso.
Uso eh.
Okay.
Yun lang eh. Yun lang natin uso.
Okay, okay.
Tsaka ano daw eh, pang uh, bagets.
Okay. <laughs>
Jess Cab Channel.